Magluluto kami ng kaldereta. Ito, papakuluin muna natin yung sa ating kalderetang baka. Ayan. Isutay natin yung ating onion and garlic. Ayan. Antayin lang din natin mag golden brown. Ito naman guys, para sa ano naman to, kalderetang baka. Ayan. Gagawa tayo ng kalderetang baka na may gata with peanut butter. Ayan, andito naman yung carrots naman. Ito yung mga gagawin natin sa pang. Kung sino may tumatawag sa akin. Golden brown na siya. Lagay na natin yung baka natin. Oh. Siyempre, pinakuluan namin to para malambot. Ay.
Wala pa ko na yung apron.
Ay, dakadi apron.
Did you see the stars
Tao da. Nakatago da dun sa cabinet ni Lola.
Did you see the moon dancing?
Mansabaw to ha. Mas malasa to.
my present for you.
Yung gata. Magkaiba pala yun.
I really hope you like them
Hindi ko alam. Akala ko pareho lang yun. Ayan, lagyan na natin ng tomato sauce yung ating kalderetang baka.
I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today.
Ah!
This is what you get, the best day in your life.
Ketchup to eh. Ayan, lagay natin yung ating gata sa ating kalderetang baka. Yan. <laughs> Ayan. Lagyan mo na ng konting tomato paste.
O, konti lang.
Oh. Mas malasa.
the winds whisper?
Pagdating ng mga bisita natin, sila naman Siyempre, nilagyan natin yung ating kaldereta ng Reno. Oy, hindi sponsor yan ha. Binili namin yan. Ayan. Ayan. We put the tomato and ay, potato and carrots.
Potato yan. You're the only one I love. I promise you,
Mm. Ito na yung ating kalderitang baka. Tapos na siya.